Sila, sir, magkasama sila sa isang
No, they were separate. Nung nakita kasi, binaba kasi ni rider si gunman along the way. Ito yung nasundan namin yung isa. Nag-alis siya ng helmet. Nung nag-alis siya ng helmet, kaya tumagal kami ng 13 hours kasi naghanap pa kami ng informant para ma-identify siya. And then discreetly nalaman namin na siya ay isang rider ng isang delivery app, no? Tapos na-identify na siya doon. Doon na napalabas na namin. Naituro kung saan yung bahay. Kinuha na ng mga operatiba natin. Tapos, doon na rin ang naging lead natin para makuha natin si gunman.
si gunman.
So yung rider muna tayo and then sila.
Yes. Oh, kasi sinundan natin. Kasi nung binaba, hindi na nasundan ng investigador natin si gunman.
Si gunman.
So ito yung pinunto natin. So we are very lucky na
So taga within the area lang sila talaga.
these are the screen grab from the CCTV recordings and being compared to this one when they were arrested. So parang nire-enact lang namin. So you can see the similarity in all of this one.
So sir, ngayon ongoing pa yung background natin sa kanila, sir, kung may dati na silang mga kaso.
Yes, kasi ang bilis nila tinanggap yung trabaho na ito. Yung tinitingnan namin kung meron na involved na ba sila sa ibang incident.
Sir, yung guns registered, ano na pong nangyayari ngayon sa guns, sir?
Yes, it is an unlicensed firearm at nasa ballistic sa ano na namin for checking. Kung nagamit na siya sa iba, sinecheck natin kung nagamit na siya sa ibang incident.
Ano pong kaso na lang po, sir, kakaharapin nitong dalawa, sir?
This way, they will be charged for murder.
Today.
Yes, they will be charged for murder na piniprepare na.